Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Alright, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong sasagutin ng mga katanungan ng mga tropa nating IT, yung mga aspiring IT dyan, no? Yung mga magagraduate pa lang at saka gagraduate. Nagtatanong po kasi sila sa akin. Ang tinatanong po nila, kapag nag-graduate daw ba sila, saan nga ba daw pwede or saan nga ba ang mas okay na mag-apply na company? Anong klaseng company or anong klaseng nature ng company ang mas okay applyan para mas lalong matuto? Okay? Ayan mga kapitbahay, eto mga kapitbahay, isi-share ko lang to sa inyo. Ito based dito sa experience ko at saka based dito sa mga encounter ko na at saka based dun sa mga nakausap ko na ng mga tao, which is yung mga dati kong mga kasama na sa IT, yung mga experience, no, mga experience namin. Isi-share ko sa inyo kung saan nga ba okay na magtrabaho kapag gusto mo talaga matuto na maging isang network engineer or mag-IT support or mag-tech support. Saan nga ba pwede o ano nga bang klaseng mga company ang dapat mo applyan? Okay? Yan yung pag-uusapan natin today. I-share ko sa inyo yung based dito sa experience ko. Hindi pa ako proof or hindi man ako isang teacher. Isa lang din akong experience na IT. Kaya i-share ko sa inyo kung saan ka nga ba mas lalong matututo, anong klaseng company, at saka ano yung mga dapat mo unang applyan na position sa IT industry. Alright, let's go! Ayan mga kapitbahay, no? Ito in real world mga kapitbahay, no? Saan ka nga ba pwede or saan nga ba mas okay na mas matuto kapag nag-apply ka sa isang company? Ito mga kapitbahay, i-share ko sa inyo. Bihira ko lang to sinasabi or minsan ko lang to sinasabi dun sa mga nag-a-apply ng mga IT na kasamahan ko or yung mga IT na nagtatanong sa akin. Kaya medyo madami na kasi nagtatanong, lalo na dun sa mga estudyante or dun sa mga aspiring IT, nagtatanong po sila kung okay nga ba daw mag-apply dun sa mga international or multinational company. Okay? So, ito mga kapitbahay, in real world, I mean, sa tunay na buhay or sa tunay na takbo ng buhay. Kasi, ito mga kapitbahay, kapag sinasabi kasi nating IT support or mga network engineer or IT administrator, IT supervisor, bihira lang kasi sa mga malalaking company nagre-regular ng mga ganong position like IT support or tech support, yung mga ganon, IT specialist. Kasi ganito po yun mga kapitbahay, dapat kapag nag-apply kayo sa isang company, kunwari, aspiring IT ka pa lang or kagagraduate mo pa lang, gusto mo pa lang maghanap ng isang experience or gusto mo pa lang makakuha ng mga experience about dun sa gusto mong aralin about sa IT. Okay? Kasi pagdating mga kapitbahay dun sa mga multinational or international company, meron kasi tayo doong tinatawag na mga IT na level-level. Hindi lahat, like for example, kapag mag-apply ka sa isang malaking company, tech support, limited lang talaga ang ibibigay nila sa'yo. As in, kapag computer technician ka or Tech support ka, tech support ka lang talaga. Medyo mahirap mag-apply sa mga multinational company kasi siyempre kapag nag-apply kayo dun, meron na tayong mga senior ITs, meron na tayong network engineer, IT administrator, network administrator, system administrator, IT manager. Yung mga yon, siyempre, hindi mo naman pwedeng i-bypass yun at saka mahihigpit yung mga IT policy nila. Okay? Hindi lahat. Kasi, like for example, tech support ka lang, more in tech support ka lang talaga na doon ka lang talaga sa isang user, user support, PC, format, at saka yung mga iba doon, limited na yun kasi meron talagang nakatoka sa mga ganun pagdating sa mga malalaking kumpanya. Alright? Kaya ang tip ko po sa inyo mga kapitbahay, doon sa mga aspiring IT, pag nag-apply kayo sa isang company, piliin nyo yung mga company na startup or private company or yung mga ibang company na hindi naman ang ganun kalaki pero successful company na. Kasi pag nag-apply ka sa mga company na mga private, bihira lang, konti lang yung IT. Minsan all around ka, minsan may IT manager pero ikaw na yung isang IT, ikaw na yung support, ikaw na yung tag neto, network engineer, ikaw pa yung basta lahat, all around ka pagdating sa IT. Yun yung mga style na dapat mong hanapin kasi doon talaga matututo ka. Halos lahat pwede mong hawakan, pwede mong pag-aralan, walang limitation. Hindi katulad kapag mga multinational company, limited lang talaga ang pwede mong gawin, which is kung ano yung naka-assign sa'yo, yun lang talaga ang pwede mong gawin kasi napakahigpit ng mga IT policy. Okay? Kahit mga medium size company, which is yung mga ibang company kasi, yung mga medium size company lang is meron lang IT manager, merong tech support. Tech support ka nga, pero tech support ka na, network engineer ka pa, halos lahat hawak mo. Yun yung mga style ng company, which is startup or yung mga hindi ganun kalaking company pero maunlad naman silang company. Kasi sa akin kasi before, nung nag-uumpisa pa lang ako, hindi kasi ako nag-a-apply sa mga company. Hindi ako nagbe-base dun sa sahod. Ang hinahanap ko talaga is experience. Kaya kahit hindi ganun ka-okay yung sahod, basta makakakuha ako ng experience, tinatanggap ko. Okay? Yun yung mga style na nagdedepende na po yun sa tao. Kasi meron kasi tayong mga ibang tropang IT na mag-a-apply agad ng IT dun mismo sa mataas na para gusto nila malaki sahod. Pero which is hindi naman pwede na ganun. Kasi syempre kapag mag-apply ka sa mga malalaking company, oh, matatanggap ka. Pero wala kang matutunan kasi limited lang yung pwede mong gawin. Which is kung ano lang yon naka-assign sa'yo, yun lang talaga ang pwede mong gawin. Paulit-ulit lang yon. Unless na lang kung mapopromote ka or maganda yung management, yun, swerte mo. Pero kunyari, gusto mo talaga matuto as a network, mag-umpisa ka talaga dun sa mga maliliit lang na company kasi pwede ka mag-practice, pwede ka mag-implement ng mga hindi pa na-implement dun sa company na yon, pwede mo i-suggest. So, pwede mo implement, pwede mo pag-practicean. Pag okay ka na, so goods ka na dun.
So matututo ka na, makakatulong ka pa sa company, magiging master mo na lahat kasi siyempre na practice mo actual. Kasi pagdating kasi sa school or pagdating kasi sa mga trabaho, which is like for example, bagong graduate ka, ibang-iba kasi talaga ang actual kaysa doon sa tinuturo sa school. Alright? So comment down below kung sino yung mga naka-experience ng ganyan. Marami akong tropang IT before na kasamahan ko before sa mga malalaking company, yung mga multinational company na tech support kami doon. Hanggang ngayon, tech support pa rin sila kasi hindi sila umalis sa mga ganong company kasi gusto nila ng sahod na malaki pero ang knowledge mo is limited. Kaya ayun, hanggang ngayon, tech support pa rin sila or IT support pa rin sila. Hindi sila nag-uunlad kasi ayaw nila mag-explore. Yun yung style kapag gusto mo talaga maging successful sa pagiging IT. Kasi, pero kung mayaman ka talaga, kuha ka lang ng kuha ng mga certificate, yun talaga, the best. Pero kunyari, isang normal na mamamayan ka lang na naghahanap ka ng trabaho dahil gusto mong kumita or gusto mong masuportahan yung sarili mo, ganun yung mga style. Hindi mo kailangan maghanap muna kapag alam mo na aspiring ka pa lang. Hindi mo kailangan maghanap ng mataas agad na posisyon para tumaas agad yung sahod mo. Kasi, kunwari, ang style ko kasi before, kapag nag-a-apply ako, kung ano yung mga natutunan ko, nagde-demand na ako. Like for example, apply ako sa isang company na, kunwari, umalis na ako sa company ko. So, napatunayan ko na sarili ko, naaral ko na lahat, nakapag-actual setup na ako ng ganito, ng ganyan, alam ko na how it works. So, kapag nag-apply ka sa ibang company, confident ka na na mag-asking, which is, gusto ko ganito sahod kasi confident ako na alam ko yung gagawin ko. Alright? At saka alam ko yung mga ganito, ganyan. Kaya hindi ka na mahihiya or hindi ka na magigilty mag-asking. Like, apply ka as assistant network engineer, 50,000 yung sahod, gusto mo ng ganon, goods yun kasi siyempre may napapatunayan ka na or alam mo na sa sarili mo na kaya mo yun gawin. Yun, ganun lang yung style. Kapag gusto mo talaga matuto, huwag ka mag-apply sa mga multinational or international company kasi napakahigpit na mga IT policy nila. Like for example, HP, Lenovo, mga ganon, Google, unless na lang kung developer ka rin. Kung developer ka, medyo okay. Pero kung mga network engineer ka or gusto mo maging sikat ng mga ganon, start from the baba ka muna para pataas ka ng pataas. Alright? So, ganun yung style dun mga kapitbahay. Like for example, pag nag-apply ka, sasabihin ng isang company or startup company kami, magtatayo pa lang kami ng ganito o ganyan. So, i-grab mo yun kasi automatic matututo ka talaga kasi lahat ng equipment or lahat ng network infra or network system na gusto nilang itayo, ikaw yung gagawa nun kaya matututo ka. Pwedeng kumuha ka ng mga contractor tapos magpa-assist ka.
Tapos automatic, kapag in-install nila yon or may mag install, matututo ka kasi ituturo din naman nila yun eh. Kaya dagdag ng dagdag yung knowledge mo, tataas ka na tataas, mas tataas yung, dadami't dadami yung kaalaman mo. Kaya ganun. Alright, let's go. Maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan kayo. Let's go. Bye-bye.